Magandang araw sa inyo mga crayfish, mga kakapwa ko breeders, mga kahabist, at dun sa mga gustong mag-alaga at mag-aalaga pa lang, ito na yung video para sa inyo. Papakita ko sa inyo yung update ng ating concrete pond dito sa likod ng ating bahay. Ito nga ay kung mapapansin nyo, nagpakawala tayo ng tubig ngayong araw na to kasi nga noong nakaraang araw nagpuno tayo ng tubig para i-testing natin kung gaano ba katibay at kung may tagas ang ating mga fish pond. So napansin nga natin dito sa isang fish pond natin na mayroon siyang tagas, kaunti lang naman, pero kailangan talaga natin masiguro nilagyan natin ulit ng panibagong semento at tinakpan natin yung mga leak, and then nag-apply tayo ng flexibond para siguradong walang tagas. At ito na nga, makikita nyo, tinutulungan tayo ng ating mga katuwang dito, nagkakabit ng filtration, inumpisahan na ng PVC para sa filtration. At ito, at si kuya naman, ito naglalagay ng flexibond para masiguro na matibay at okay na okay na. Ito guys, excited na tayo dahil malapit na tumatapos. Ito na yung setup niya. Nakikita nyo naman, may harang sa taas, hindi makakawala ang crayfish. At sigurado malinis ang pagkakagawa. Ito na. Ang next natin gagawin dyan is lalagyan na natin ng mga gripo sa sunod na araw at update ko kayo sa mga susunod na mangyayari guys. Excited na tayo at abangan nyo ako sa susunod. Abangan nyo ulit yung ating update tungkol sa next natin mga gagawin dito sa ating backyard fish pond. So ito na nga guys, may dumating tayong mga gamit para karagdagan sa ating ginagawang fish pond. Salamat guys and thank you sa inyo.